Okay, ito mga sir, mayroon tayong click na naman ha, gagawin. At galing yata to sa ibang ano, pagawaan. Ayun, oh, nag-blur na. Galing sa paggawaan mga sir, pina-tune up yata, pina-tune up mo? Pina-tune up. Pina-tune up niya, tapos ganito na yung naging tunog. Lakas. At hindi na raw ito mahanap kung ano yung naging dahilan nito. Sobrang ingay, parang binabasag ng makina. Ngayon, para makita natin kung ano yung ginawa, tanggal natin yung upuan. Naku, baka ma-report na naman ako nito. Yan, di naman ako nagbabanggit ng pangalan kung sinong gumawa. Kaso baka makita yung plate number. Baka ma-report na naman ako nito. Sige, tanggalin muna natin. Bahala si Batman kung magre-report o mare-report. Basta importante, wala tayong binanggit na pangalan dyan. Para yung sa version 3 na in-upload ko, ayun. Nireport, kaya dinelete ko din kaagad yon. Para hindi na umaba. Kasi maapektuhan yung Facebook natin dun. Kapag ganong tunog mga sir, ang una nyong pupuntirihin dyan, tensioner at yung rocker arm natin. Kasi sumasabay, lalo kapag pinitawan mo. Lalo pagka pinitawan mo yung acceleration, naiiwan din yung tunog. Kaya tignan natin. Rocker arm, tapos tensioner. Yung i-check natin dyan kapag ganun tunog.
Palit sigunyal lang. <laughs> Hindi na palit lang. Sigunyal.
Sigunyal na. Buong motor na palitan mo. Ayan, tinatanggalan na natin yung ano, cover mga sir. Check natin yung rocker arm niya.
Uy.
Uy, malaga yung may-ari, siga. <laughs> Uy, siga. <laughs> Okay. Ayan, nakikita natin kung ano yung problema. Mukhang bago lang yung tensioner. At yung kanyang rocker arm, ayan, hindi pa nakarelax yung kanyang valvula or yung camshaft. Pero kapag ginalaw mo na yung rocker arm,
Rocker arm.
ayan, kaya sumasabay. Sige, ikutin mo muna para makita natin yung ano. Malamang pati yung camshaft niya nadali mga sir.
Okay, ayan. Pati yung intake mga sir, nadali din. Kaya ang problema lang natin dito, yung intake saka exhaust. Pero i-check pa rin natin yung kanyang tensioner. Ay, tensioner, yung camshaft mga sir, kasi yung roller ng rocker arm natin mukhang may tama, may gasgas. Alam nyo na mga sir kung bakit nasira to. Sa kulay pa lang ng ano, ng makina. Okay, ayan, dumating na yung rocker arm. Dalawa mga sir, ayan. Intake saka exhaust. At tinatanggal muna yung ilalagay natin dito. At ginamit niya dun sa cylinder head para mapwersa, para matanggal, para mailagay natin dito. Para matesting nga natin kung tatahimik na yan. Ayan, lagay na natin yung rocker arm. Tapos ibalik mo na. Sukatan nyo pa rin yan mga sir, 10 24 ang isusukat nyo pa rin dyan. Tapos ibabalik na natin yung cover. Saka natin paandarin kung mawala na yung nagkakalampagan. Ayan mga sir, ibalik natin yung cover. At ayan, nawala na yung nagkakampana. Yung kunting lagitik, normal na po yon. Dahil gawa kasi ng 10/24 yung kanyang valve clearance. Kaya yung malakas na kanina, 12 kanina, yun. Tapos sobrang itim ng makina. Senyales na rin yan mga sir na dapat nire-refresh na yan pagka ganyan. Tapos yung ibang tunog galing dito sa panggilid dahil nakabukas. Yan, i-check nyo muna mga sir bago kayo ano, bumili ng pyesa pagka ganun tunog. At least meron na kayong ideya kung ano yung pupuntiryahin nyo. Tensioner or rocker arm.